Hindi naman po bago ang confidential at intelligence funds sa mga ahensya ng gobyerno, lalong-lalo na po sa mga ahensyang may kinalaman sa seguridad ng bansa. Malamang magmula ng unang magtabi ng budget ang gobyerno ng Pilipinas, meron parating budget para sa surveillance, monitoring at mga intelligence work. Bahagi naman talaga kasi yan ng trabaho ng isang gobyerno. Ang bago marahil ay ang, ang uh, linobo ng budget na ito, hindi para sa mga intelligence and security services, kundi para sa mga sibilyan na ahensya ng gobyerno. Halimbawa, sa kanyang huling taon sa Malacanang, ang pinagsamang intelligence at confidential funds ni Pangulong Gloria Arroyo or G M A nasa six hundred million pesos. Malaki-laki na rin yun noon. Ang sumunod sa kanya ay si Pangulong Noynoy Aquino, mas, mas mababa bahagya, nasa five hundred million pesos. Ang malaking tinalon po ay yung panahon ni Pangulong Rodrigo Duterte. Umabot na ito sa four point five billion pesos, malaki pa sa budget ng ilang ahensya ng gobyerno. At ito naman ay pinagpatuloy sa panahon ni Pangulong Bongbong Marcos, four point five billion ang combined intelligence at confidential funds ng Pangulo ng Pilipinas. Tingnan naman natin ang mga vice-presidente. Halos lahat sila nabigyan ng confidential funds. Halos lahat. Pero merong mga mas nabiyayaan kumpara sa iba. Si dating V P Gloria Arroyo may confidential funds nasa five point one million noong year two thousand. Ang pumalit sa kanya si Tito Guingona, meron ding ganong halaga noong twenty oh two. Si V P Noli de Castro naman, six million pesos per year ang confidential funds hanggang taong twenty ten. Si V P Jojo Binay naman, nasa six million ang confidential funds noong taong twenty eleven. Ang wala pong confidential funds nung, nung naka-, siya'y nakaupo ay si V P Leni Robredo. Ang pumalit sa kanya na si V P Sara Duterte, ang confidential funds ay lumobo po sa five hundred million pesos or kalahating bilyong piso. Bakit nagiging controversial itong mga intel at confidential funds na ito? Unang-una kasi, ang mga mayroong malalaking pondong ito ay mga ahensyang sibilyan na walang direktang kinalaman sa seguridad. Mas malaki pa kaysa sa intel budget ng ilang security services. Halimbawa, ang binigay na budget sa Defense Department para sa intelligence at confidential expenses noong taong twenty twenty-one, wala pa pong kalahati sa intel and confidential funds ng Malacanang noong taong, taong ding yon. Pangalawa, sadyang mas maluwag ang auditing ng intel at confidential funds, kaya't malaki ang panganib na baka hindi ito nagagamit ng maayos. Sa taong twenty twenty-one, vinito ng Pangulong Duterte ang isang probisyon sa budget na nagre-require ng quarterly reports sa Kongreso sa paggamit ng mga intelligence funds. Sa kanyang veto message, sinabi ng Pangulo na exempted ang intelligence funds sa right to information. Lahat ng intelligence gathering activities sa kanya raw direkta ang reporting.
Maging si Ombudsman Samuel Martires, ang tagabantay ng Pondo ng Bayan bilang ombudsman, sinabing hindi importante ang mga resibo para sa confidential funds. Ang importante lamang, sabi ni Martires sa House hearing nung Lunes, ay magbigay ng certification ng ahensya na nagamit ng tama ang confidential funds at hindi ito ginamit sa katiwalian. Kumbaga, magtiwala na lamang ayon sa ombudsman. Dagdag pa ni Martires, pag nirequire pa ang mga resibo para sa confidential funds, hindi na ito confidential. Pero ano ba ang patakaran sa isang joint circular na pinirma ng C O A, D B M, D N D at D I L G noong twenty fifteen? May patakarang binalangkas para sa reporting at auditing ng mga pondong ito. Para po sa confidential funds, kailangan pa rin ng documentary evidence of payment or disbursement na kailangan ibigay sa isang special auditing unit ng C O A. Para naman sa Intel funds, kailangan din ng documentary evidence na itatago sa kaha de yero ng head of agency. Maaari po itong inspeksyonin ng special C O A unit kung nanaisin lamang nito. Ang problema, hindi po nakadetalye kung anong klaseng documentary evidence ang kailangan. Ang nakalagay lang sa Section four point fifteen, kailangan lamang ng certification ng head of agency na nagamit ng wasto at legal ang nasabing pondo. Yun na yun. Ito na rin ang sinabi dati ni uh, dating C O A Chairperson Grace Pulido Tan na kailangan na lang nilang magtiwala na hindi nabubulsa ang pondong ito. At ito rin po ang hugot ni Ombudsman Martires noong Lunes sa kanyang pagsabi na hindi mo na kailangan ng resibo para sa liquidation ng mga confidential funds. Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News five.